yata yan Uy, turusan. Oh, muntik oh malapit na malaglag oh. Dito mo narandaman. Oh. Kitna mm eh? -hmm. Perfect. Okay. Okay. Malapakat ni. So, what's up, guys? So, yan. Ang hawak namin. No, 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 my friend. Johnny. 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 Oh my God! Wow! Say hi, Johnny. Hi. oh, medyo mahangin lang, guys. Eh, yung mga tropa, guys. Ang gawin. Ano to? Uh, engine team. Hindi mau uli nila. Uy, kalahating balde na yan. Ayan, yeah, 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 yeah.

malaki, malapat. So yun guys, mamaya start na ng loading. Ito kami sa Indonesia. Paksiw-paksiw guys, sana nasuka. Ayan, mamaya. Paksiw-paksiw. Para masarap to guys, sariwa. Ayan <laughs> so guys Na Woohoo Wala la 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 So yun Tatlo guys Ang nahuli Wow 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 Sorry isda guys Ayan sila Nalaki po Pero May iba ibang klaseng isda Ayan kasi ito isa malaki yung mata eh ito so guys ano yung guys okay, ba ito pa siyempre yan o from the ocean okay, dyan lang kayo magkalat kayo dyan Okay guys, lipat kami ng pwesto. Ini Yo baru logian, log.

Eh? Babawo. The lang pala guys. Pero malaki ha. Okay. Ano 'yan? Galunggo? Ibig sabihin, sila lang basta sila kasi sila lime. Oh, yeah, oh. no. And guys, there. Baby. Ang baka. Sabi sakto yung 10 meters mo ha. Oo, oh, 10 sampung <laughs> <laughs> Wow, nakaisa. Proud na proud. Sa'yo. Sa Ayan. Sige yung kaibigan ko dyan.

A FEW MOMENTS LATER oh, Ah, setup! I don't I know. Ayan, maracuda oh. Maracuda ba yan? Oh! Yan ang ugas ano. dato ano. Lato puti. Lato puti. Baka naman. Mabili nga po ng suka. Yung ganito. Ayan ah. po. Nilamas-lamas.